Sa unang bahagi ng Ebanghelyo ating narinig, isinalay, sinaysay ni Jesus ang isang talinhaga sa mga nakarinig ng una niyang pangungusap. Ano ba yung una niyang pangungusap? Ito po yung kaniyang sinabi sa harapan ni Zaqueo na malapit nang maghari ang Diyos o dumating na ang paghahari ng Diyos. Dahil si Jesus, ang sentro ng kaniyang pangangaral ay ang kaharian ng Diyos. Sa kaniyang pagpasok sa Jerusalem, inaakala ng kaniyang mga alagad at sumusunod sa kaniya na pagpasok ng Jerusalem, itatatag ni Jesus ang kaniyang kaharian, katulad ng ginawa ni Haring David noong mga nakalipas na panahon. Kaya itong mga alagad at ang mga sumusunod sa kaniya ay talagang handang-handang sumama sa kaniya sa pagpasok sa Jerusalem. Dahil alam natin sa kasaysayan ng paglalakbay ni Jesus kasama ang mga alagad, nagtatalo-talo pa ang mga alagad kung sino ang uupo sa kanan at uupo sa kaliwa dahil gusto nila na makasama sa kahariang itatatag ni Jesus sa Jerusalem. At iyon ay hindi nila alam. Ang akala nila ang kahariang itatatag ni Jesus ay ang pisikal, ang politikal, ang sosyal na kaharian. Hindi nila alam na ang nais ni Jesus ay ang bagong kaharian sa langit. Kaya siya ay gumamit ng isang talinhaga upang ipakita sa kanila na ano ba ang inaasahan ng Diyos sa mga aliping sumusunod sa Kanya. Let us do the math muna para maintindihan natin. Ang isang pilak o isang ginto ay nagkakahalaga ng sixty shekels. Ang sixty shekels ay nagkakahalaga na ang bawat isang shekel ay nagkakahalaga ng six, ng one denarii. Ibig sabihin ng one denarii, yun yung sweldo na dapat matanggap ng isang nagtatrabaho noong panahon na iyon. So sixty, tapos binigyan ka ng denarii, so six thousand na denarii, i-divide mo into three hundred sixty-five Ibig sabihin, yung isang denaryo o isang pilak na ibinigay sa iyo ay katumbas ng labing-anim na taon na sweldo ng isang alipin. So kung ikaw ay mayroon ng sweldo ng labing-anim na taon, napakalaki nito. Pwede ka nang humiga, pwede ka nang hindi magtrabaho, para ka ng isang milyonaryo noong panahon na yon. Pero sa talinhaga, mayroong klaseng mga taong binigyan niya ng pilak o ginto. Ang dalawa ay kanilang pinagyaman at bumalik sa kanila ang sinabi ng naging hari. Dahil mapagkakatiwalaan ka sa maliit na bagay, bibigyan kita ng sampung bayan, bibigyan kita ng limang bayan. At yung isa na tamad at natatakot, walang nagawa at wala ring nakuha sa pagbabalik ng bagong hari. Ang talinhaga ay tungkol sa buhay at kasaysayan ni Jesus. Bilang hari, kanya ring titingnan ang kaniyang iniwanan sa atin sa kaniyang pagbabalik. Nasaan tayo doon sa tatlong klaseng tao plus isa pang klaseng tao na ayaw sa kaniya at umaaway sa kaniya? Dito natin makikita sa Ebanghelyo na nagbibigay pala ang Diyos ng sobra sa kailangan ng tao. Eh bakit kinukulang ang tao? Dahil hindi alam ng tao ang priority niya sa kaniyang buhay. Kasi ang tao hindi nasasatisfy sa isa. Ang gusto niya kapag may isa na, gusto pang manguha ng isa pa. Anong tawag sa ganong tao? Swapang. Totoo, maraming tao ang swapang. Pag nagkaroon ng pagkakataon, kahit na yung hindi kaniya, suswapangin pa niya. Kaya totoo na laging may mga tao ring hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos dahil ayaw nilang makinig sa salita ni Kristo. Ano ba yung mga kaswapangan ng tao? Alam ninyo, palagi ko itong nababasa.
Na maraming Pilipino ang mayroong ugaling alipin. Ano po yung ugaling alipin? Yung pag nagkaroon ng pagkakataong maging malaya, gagamitin nila iyon upang sakupin ang iba. Sample po ha, sa buffet. Kakain kayo sa isang restaurant o naimbitahan kayo sa isang kasal, eh ang handaan ay buffet. Ibig sabihin po ng buffet, open yon, pero ang binabayaran ng nag-imbita ay per plato, per plate, di po ba? Ibig sabihin, kapag imbitado ka, special ka, kabilang ka doon sa plate. Eh ang Pinoy, kahit hindi invited, nagpapakita. Inimbitahan na nga, nagsama pa ng lima. Yun yung ano, yun yung saan pumapasok yung ugaling alipin. Per plate. Nakita ninyo sa buffet, kapag kumain ng Pinoy, parang bundok. Lahat ng may pwesto, lahat ng may space doon sa plato, lalagyan ng napakaraming pagkain. Bakit? Eh ano na to eh? Pagkakataon ko na. Pero hindi mo iniisip yung iba na kaya ito ay buffet dahil bilang ang bisita at ang pagkain ay sakto lang sa bisita. Maraming pagkakataon ang mga Pinoy parang hindi natututo sa karanasan. Meron po akong napuntahang isang bayan na may tradisyon ang mga tao doon na mag-alay ng tinapay o mga biskwit tuwing fiesta ng isang lugar. Naalala ko nung ako'y bata pa, hiyang-hiya kami na pumila. Kasi alam namin, basbas yung tinapay o yung biskwit. Nahihiya kami, kami pa yung itinutulak ng aming mga magulang na pumila ka doon kasi yun ay alay. Alay iyon sa mahal na krus, Santa Cruz. No? Hanggang ngayon, ginagawa pa yung mga panata na iyon, pero iba na. Nasa sasakyan pa lang yung mag-aalay, pinag-aagawan na ng mga tao yung tinapay. Ugaling alipin po ang tawag doon.
Yung nakapila, ayaw nang naghihintay. Gusto palaging nasa unahan. Kahit na sinabing pumila po sa ayuda, hindi. Kailangan nasa unahan. Hindi pwede. Mapapagod tayo. Kahapon, dumaan ako sa isang tulay. May isang lalaki, mas malaki pa yung katawan sa akin. Bitbit-bitbit yung anak at namamalimos. Panggatas lang po. Panggatas. Nahihiya akong dumaan. Ang laki ng katawan. Pwedeng magbanat. Napakalaki ng katawan. May mga tattoo pa. Sayang ang tattoo. Ipangpapalimos mo lang pala yung tattoo. Ugaling alipin. Ayaw mahirapan. Gusto'y nanglalamang. Bawal ang tamad at matatakutin sa kaharian ng Diyos. Bakit bawal ang tamad? Sa unang pagbasa, narinig natin dalawamput apat na oras na nagpupuri ang dalawamput apat na lipi kasama ang mga anghel, twenty-four seven na nagdarasal ng banal, banal, banal. twenty-four seven sa ating buhay, twenty-four seven, bawal ang tamad. Dahil ang tamad hindi binibigyan ng biyaya. Hindi pwedeng umaasa ka lang. Kailangan mong gumalaw, kailangan mong kumilos upang ang biyayang ibinigay sa iyo ng Diyos ay papalitan niya ng mas marami pa. Sapagkat ang hindi marunong gumamit ng kayamanang ibinigay ng Diyos ay hindi rin niya pararamihin sa huli. Bagkus, kanya pa rin itong kukunin kung anumang meron ka. Totoo iyan. Ang tamad lalong naghihirap. Kaya kahit anong gawin mo, kung ayaw mong gumalaw, kung ayaw mong gamitin ang talentong ibinigay ng Diyos sa iyo, hindi mo mararamdaman ang pagbibiyaya ng Diyos. Napakaraming karanasan.
Pagkakataon na maibalik natin sa Diyos ang pilak o gintong kaniyang ibinigay. Habang tayo'y humihinga at gumagalaw, ibalik natin sa Diyos ang ibinigay niyang biyaya upang lalo pang pagyamanin sa mga susunod na panahon. Sapagkat kung tayo'y masipag, masipag magdasal, masipag sumampalataya, masipag makinig sa Diyos, masipag sumunod sa Kanya, ibabalik ng Diyos ang lahat ng ating sakripisyo upang tayo'y makasama rin na umaawit sa langit ng banal, banal, banal ang Panginoong Diyos. Simulan natin ngayong araw. Igalaw natin ang ating mga katawan. Baka napapabayaan na ninyo ang inyong bahay na ibinigay ng Diyos sa inyo. Baka wala nang naglilinis na mga aparador, naglilinis sa mga ilalim ng mga kabinet, nahuhugasan yung mga kalderong pitong araw nang nakatambak, o mga platong nanigas na yung mga kanin dahil sa katamaran ng mga taong nasa pamamahay. Gumalaw tayo para ang Espiritu ng Diyos ay gagalaw din sa atin, at ang paggalaw na iyon ay nangangahulugang buhay ka at ibinabalik mo sa Diyos ang Espiritung ibinigay na niya sa iyo ngayon. Kapag masipag ka, ang biyaya ay darating kahit wala ka nang ginagawa. Mag-ingat po kayo ngayong araw. Pagpalain tayo ng Poong Maykapal.